Nagtipon-tipon ng mga taga-Kapatagan, Davao del Sur para ipakita ang kanilang mainit na suporta sa Duterte senatoriables, partikular na kay Pastor Apollo C. Quiboloy. Ang detalye mula kay Jean Domingo.
Sa isang masiglang campaign rally sa Kapatagan, Davao del Sur, libo-libong taga-suporta ang dumagsa para salubungin at ipakita ang kanilang pagtitiwala sa mga kandidato ng PDP Laban.
Ibalik sa bayan ang talino at puso. Ito ang tunay na Duterte. Pumili siya ng 9, 9 may asim, totoong magsisilbi. Bondoc, Bato, Bong Go.
Kasama sa mga dumalo si June Blanco, tumatakbo bilang kongresista, na buong puso ring nagbigay ng suporta sa mga senatoriables ng partido.
Mao na mohangyo mi. Larason na to og boto ang Team Duterte. Pwede ba?
Dumalo rin si Attorney Israelito Torreon, ang kinatawan ni Pastor Apollo C. Quiboloy. Sa kanyang mensahe, pinaliwanag niya mga plataporma ni Pastor Apollo kung bakit dapat siyang suportahan at iboto ng sambayanang Pilipino.
Mao na nga ni desisyon ko. Tanawa pod ang iyaha mga nahimo dinha sa Calinan, tanawa ang iyaha mga lugar. It is a reflection of excellence. Why? Because they have the best leader. Kung maayo ang iyahang panghimo dinha sa KOJC, sulayi og butang siya didto sa Senado tungod kay ngano gikinahanglan na pud og pag-ampo ang atong mga senador.
Binigyan diin din niya na bago pa man pumasok si Pastor Apollo sa mundo ng politika, marami na siyang naitulong sa bayan sa pamamagitan ng mga proyekto at mga programang nagtataguyod ng tunay na pagbabago. Ang kampanya ay isang naging makulay na pagsasama-sama ng mga Pilipinong nagnanais ng tunay na pagbabago at patuloy na pag-unlad sa bansa sa pamamagitan ng pagpili ng mga lider na may malasakit, prinsipyo at konkretong nagawa para sa bayan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Jean Domingo, SMNI News.